Uh, ayan guys, may mga experience na naman kami na idol dito sa Lemery na pigil na pigil sa tawa kasi siyempre seryoso na yung usapan. <laughs> Yung pag-interview namin kay Sir Jaime. Muntik na ako humagalpak sa, nung isang pagkakamali lang ni Idol, mabuti na pigil ko. Sa Idol naman, napigil niya rin. Pero kita ko sa mukha niya <laughs> talagang ano na rin. <laughs> Bibigay tawa.
Ibigay na.
Ay, ang hirap ulitin kasi ang haba na nung sinabi. Although hindi naman pwedeng ulitin lahat. Cut lang tapos panibago. Pero mabuti napigil namin. <laughs> Natuloy-tuloy naman. Kung may ano yon, may mali, konti lang.
Inilipat na po sa San Carlos, sa San Nicolas.
Uh, ay yung San,
San, San Nicolas.
San Nicolas, napunta na ng San Carlos eh. <laughs>
Lasing.
Aray ko. Eh, binasa ko pa, walang dyan. Ano ba yung nangyari doon sa utak ko? Ba't ganun ang pagbigkas ko, no? Hindi, may dahilan ako. Hindi ako nagsalamin. Malabo kasi mata ko.
Iyo.
Mm. Na-realize ko nga yun eh, na San Nicolas pala yun, nung sinabi na ni Idol eh.
Akala ko pa para sa ano, para sighted ka. Ba't kailangan mo pa ng salamin?
Hindi, nearsighted ako.
Ah, nearsighted ka.
Mm.
Gusto mo nakatutok ka, ano, pag ganun ka lang ah.
Nearsighted ako. Kaya pagka nagbabasa ako, kahit wala akong salamin. Pero sa malayo, lalo na ako mag-drive, mahirap. Eh, ngayon, nakataas yung salamin ko dito sa ano. Hindi naman ako nagda-drive <laughs> kasi. Ayan. Yun lang. Eh, bibili kami ng gamot nga pala guys, para sa para kay Sir Jaime. Galing na kami doon kanina, kinuha namin yung resita para sa kanyang medication. Ayan, kinuha namin pati yung tawag dito, yung I D niya para sa senior para maka-discount naman. Kasi ang dami pala mong gamot na tinitake ni ano, Sir Jaime. Ilan daw sa umaga?
Trentang gamot to.
Oo, dose piraso sa umaga sabi niya kanina. Nagulat ako, mantakin mo yun. Grabe, ang dami. So talagang sa gamot pa lang, siyempre, eh kahit may pera, talagang mauubusan ka.
Kaya nga, kaya nga yun. Habang malakas ka pa, yung pinggan mo, punuin mo na nga ng masasarap na pagkain.
Yun nga, totoo yun.
Dahil pag dumating ang panahon na umano ka na ng senior, humina ka na,
Mm. Mabawasan ang laman ng pagkapinggan
ang lam, ang lam, mabawasan na yung laman ng pinggan mo, ang laman lang ng pinggan mo ay
hanggat maubos. Mumho na lang, mumo.
gamot.
Yun.
Gamot na ang laman ng pinggan.
Grabe, no?
Mm.
Ilang taon na siya? seventy, ano?
seventy-seven yata.
seventy-seven. seventy-seven nga ba yun? seventy-one.
twenty-seven.
twenty-seven si tatay, ano, tatay, ano, tatay, ay, may
Mm. Ay, ano na siya guys, ah, senior, tapos naputulan na siya ng isang hita kasi yun nga sa sakit niya, diabetic.
senior.
Ganun talaga. Minsan dumadapo talaga ang sakit sa tao, hindi naman natin hinihingi yan, pero kusang dumarating. Pero sa mga ano, sana hindi tayo magkaroon ng ganyan kasi ang hirap. Lalo na kung walang pang tawag dito, pang maintenance, napakahirap.
Hindi ka magkakaroon ng ganun basta kumpleto na, kumpleto ka ng salsal.
<laughs> May may buga lahat ng ano no, toxic.
Oo.
<laughs>
Damihan mo ng salsal para ano.
Nagpatawa na naman sa idol. Eh, kailangan twice a day yan, o ano?
Kahit naman ano, twice, thrice a week.
Once a, ah, thrice a week.
Thrice a week.
Eh, pwede, pwede.
Oo, thrice.
Akala twice a day, ah, baka magiging ano ka na yan, butot balat, no?
Hindi, kailangan thrice a week niyan kasi kasa, ang Lunes, ang Lunes mo si Ivana.
De, de sa bagay, kailangan mo rin ng ano. <laughs> Tapos, oh, si Maria.
Pangat, pangalawa mo si ano, si Maria, si Inay. Pang-apat mo si ano, si Mami D.
Aray, <laughs> pati tayo siya.
Ah, sapat, sapat na.
Oo nga.
Kompleto ng salsal.
Mm. Kompleto na yung ano, thrice a week. Ayan. Sinusundan namin yung sasakyan. Kasalukuyang binabaybay namin
In two hundred meters, turn right onto Palico, Balayan, Batangas Road.
ang daan papuntang Lemery. Bibili kami gamot sa Mercury. Yan lang muna guys. Update kayo ko kayo mamaya.